Uunan kayo ko, guys.
Kumala ka silig, day? Pag sure na.
Tao, kain ni Nuno.
Oo, kay nagdamay kang na noon.
Hmm. Nino, sa
Ayaw, ayaw, pwede na siya.
Ano nang kain taba?
Kay kuyog ba na sa wayway kuyog. So, so may nalang gali guys kay pag nari na mo ni Arami paingon sa pabahay, kana ang talisik na lang siya. Mm-hmm. So, ang uban mga bata wala nakahiring nga nanlugsong mi diri ni Arami. Tapos Arami nanilig na siya. Iyang gilimpyuhan ang pabalay. Ang salong sa balay. Limpyo na, day?
Oh.
Pag sure ba?
Lagi.
<laughs>
Balik ako.
Gawas na mo si Wayway di adar sa ubos. No, di ba? Perfect kaayo.
Mga pambalyo si Kuanino.
Ha?
Way.
Saba kaayo diri guys ang kuan. Ang serbato bitaw sa naglibod og isda kay di man siya makasaka ngadto sa babaw kay hanlod kaayo ang balas. Lab, lab na karon kay uwan-uwan sad. So ang mga silingan nako nga gikan sa babaw nga rin na sila mulugsong sa ubos para ma mupalit og preskong isda. No? Nahuman na ka, day? Pag sure, day oy.
Lagi.
Ang talisik guys na jud gihapon wala gyud siya nawala. So ana payong ni Arami, nagdala sa Arami payong. Kulay yellow. So mala magamit pag mga pauli nami. Unya day nahuman na day?
Wa pa lagi.
Sige, tapos mo yan.
Tapos na ko. Kaya ako ni ako bayad.
Imo ni balay diri?
Oh.
Nindot lagi imo balay diri day.
Oh. Basta ako
Nindot siya pwesto guys kay nasa kalsada na duol.
Kaya nakakuti.
No? Nindot kaayo diri.
Ah, away ko. Agay!
Unsa man na?
Ah, ah,
Ayo, udo anong kuan.